Tawag yan, no?
A few moments later.
Tawag yan, no?
Hi guys, kumakain ngayon ang mga Pilipinong yagit.
Ng gano'n yung pansit
Yan, ganyan po sila kumain dito sa... Ano ba yan? Hindi ko hindi, ano ba nangyari sa cellphone na to? Sige, kain. Tignan niya natin kung sino pinakamalakas ang subo. Pinakamalakas, pinakamalaki pala. <laughs> Oy, si Janet nahihiyang kumain. Ay. Si Janet nahiyang-hiyang kumakain. Si Girlash. Hi, Mary.
Hello.
Hi, Nite.
Hi to my vlog.
<laughs> Hi to my vlog and hi to the food.
Hi to my Our videos for today.
And hi To Mary. And our videos for today is about Mary eating the candies. What kind of candies that, Mary?
I don't know this one name.
What's the name of that candies? It's sour candy.
Yeah.
Sour or sweet?
Sour.
Sour or sweet?
I don't know how to eat, I know. But
You just know how to eat, but you don't know what's this kind of sweet?
Yeah.
Ah, nako, astagfirullah ka. Nga pasaway ka nga, Mary, ay.
Ano ibig sabihin natin ganun?
Ano ba yan? Yung. Mary!
What?
Mary, naunsa ka na? Unsa man na imong gikaon, Mary? Ya tira. Unsa man ang gikuan kuan? Murag kuan?
Yeah, habibi.
Plastiko?
Ate ni kiss.
Kiss. Janet naman.
Mga kalahi ni Annalyn. Dito po siya nakatira, si Annalyn po, kung kilala po si Annalyn, yan po yung mga kalahi niya. Yan po yung mga kalahi ni Annalyn. Oh, hindi po kasi pwede tayong pumasok.